Grabe lakas ng hangin dito sa amin, oh. Oh. Sana warak-warak na yung ano namin, oh. Isipin mo ganyan kalakas ang hangin, oh. Oh. Kawawa yung mga tanim, oh. Wala na, magkababaluktot na sila. Sana medyo kumalma lang. Okay-okay lang ganito, wag lang samahan ng ulan. Kasi pag samahan ng ulan, wala na talagang ano, super, super typhoon na to dito, oh. Isipin nyo yan, ano? Kasi ikaw ba naman dito sa tuktok <laughs> ng bundok? <laughs> Warak-warak na yung trapal ko. <laughs> Wala na mapaglagyan. Buti kahapon kahit naulan, nakapagtanim ako. Ito po, ililipat ko pa ito doon sa lupa, doon pa. Ang dami ko pang ililipat eh. Ayan oh. <laughs> Nag-enjoy ka sa hangin. Babayuhin ka ng hangin dito, di ba? Ayan oh. Di pa ako nakaakyat doon sa kabila. Sarap lang naman kasi dito dahil sariwa yung hangin talaga yan. Naulan na. Naulan na na yung ano. Oh. Sana wag lang magkandatumba yung mga puno. Oh. Grabe ang lakas, oh. Kita nyo. Ganito kalakas ang hangin, oh. Ayan, oh. Oh. Ay, oh. Oh, ganyan. Di na ako naka-experience ng ganito kalakas talaga. Naka-experience ka pag nasa tuktok ka ng bundok. <laughs> Kaya lang. Parang ikaw yung lilipa na kasi Siargao. Grabe, no? Talagang hahampasin ka ng habagat kasi habagat yan. Pero dito sa kabila amihan. Harap ko sa habagat, eh, oh. Tignan mo. Yan, oh. Wala na, oh. Sana hindi babagsak yung puno. Oh, aray ko. <laughs> Hindi mo ganyan kalakas, oh. Nasasanay na lang din ako. <laughs> Nasasanay na lang din ako ng hangin ng mga ganyan. Talagang bayo ka. Yung ibang puno sa kabila, natutumba na. Kasi habagat ko eh. Pag habagat ganyan. Mga puno. Kawawa itong kasoy ko eh. Naano ko lang na hindi siya matumba. Ito, babagsak na nga ito. Kawawa eh.
Akala mo yung unos na unos, no? Walang kasamang tubig. Yan na po, alam nyo na po yung buhay dito sa bundok. Kaya, minsan, nagra-random video na lang talaga ako kasi minsan di ako makakatawid doon sa kabila. Kasi naulan. Sa loob na lang ako. Isang venue lang ako eh, sa kusina ko. <laughs> Thank you for watching!